Balikan po muna natin, no, yung balita kaugnay sa pagkakapasa ng Reproductive Health Bill sa second reading sa Kamara. Uh, makakausap po natin muli si Secretary Ricky Carandang. Secretary?
Hi, Pia.
Hi, Secretary. Well, Secretary, kanina sinabi niyo na po, no, yung uh, naging reaksyon ninyo uh, dun sa naging botohan. Uh, may mga bali-balita kasi na apektado daw yung uh, pork barrel ng mga mambabatas na hindi bumoto pabor. O, tama, hindi bumoto pabor dun sa Reproductive Health Bill. Ano pong reaksyon niyo dito?
Hindi totoo yan, Pia. Alam mo, uh, let's give it to the congressman. Ang hiningi ni Pangulong Aquino sa ating mga mambabatas ay vote according to your conscience.
Mm-hmm.
Sinabi ni Pangulong Aquino na siya, naniniwala siya sa R H bill, pero malinaw naman sa kanyang mga pahayag at sa kanyang mga meeting sa mga mambabatas na uh, malaya silang bumoto according to their conscience. Huwag lang po silang magpapapressure sa, sa ilang grupo, pero vote according to your conscience.
Mm-hmm.
At uh, consistent naman po dun sa sinabi ni Pangulo Aquino. I believe last night was a true conscience vote on the part of the lawmakers.
Mm-hmm.
Wala po tayong binantaan na, na mambabatas. There were no threats. There was no uh, inducement. This was really based on what they felt that they should vote for. Uh, ang ang uh, isang uh, mapapatunay nito, Pia, uh, makita mo yung iilan me- miyembro ng Liberal Party, yung partido mismo ni Pangulo Aquino, ay bumoto kontra sa R H bill.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit sinabi na ni ng mga leader ng party, ni, ni Butch Abad, ni, uh, ni Mar Roxas, na para sa kanila, dapat suportahan si Pangulo at iboto itong iboto pabor sa R H bill, nakita natin kagabi na malaya yung ilang mga kongresista, lalo na yung mga L P, na bumoto kontra doon ayon sa kanilang konsyensya. So, uh, yun, yun, ang, yun ang patunay na this was not based on anything other than the conscience of our, of our lawmakers.
Mm-hmm. Pero Secretary, uh, parang dikit kasi yung botohan kagabi, no? Iilan lamang yung uh, pagitan, uh, less than ten if I'm not mistaken, or uh, around that number, no? Um, and there were fifty congressmen who were not present during the voting. So sa tingin niyo po ba, pwede pa itong magbago pagdating sa botohan on third reading?
Well, usually, Pia, hindi na nagbabago yan, no? Kung ano yung kinalabasan ng second reading, um, ganun din usually ang lumalabas sa third reading. Now, I know that the uh, opponents of R H will probably try to launch an effort to uh, to defeat the vote, no? At karapatan po nila yan, ginagalang natin yan. Uh, tignan lang natin kung ano yung mangyayari. Pero kami, masaya kami na yung boto ng uh, R H kagabi ay uh, uh, pabor sa, sa panukalang batas na ito.
Mm-hmm. Uh, Secretary, what do you make po of the presence of uh, um, church representatives in uh, Congress at uh, yung kanilang pagpunta doon? Kasi talagang sinasabi nila na ang dahilan ng kanilang pagpunta doon ay para ipakita ang kanilang suporta sa mga anti-R H congressmen.
Tama yun, Pia. Uh, I believe that they were there in good conscience para pakita yung suporta nila uh, sa mga anti-R H congressmen. Malaya po silang gawin yun. Demokrasya po ito at uh, kahit sinong mamamayan ay may karapatan na pumunta doon at ibigay ang kanilang uh, opinion, ang kanilang panig tungkol sa issue na ito. So, nirerespeto po natin, ginagalang natin uh, at nasisiyahan tayo na yung democracy natin po ay uh, talagang umaandar, ano? Kita nyo yung uh, ang daming pro at anti doon sa Kongreso kagabi, pinapakita yung kanilang opinion. This is the, this is the true sign of a democracy.
Mm-hmm.
Ginagalang po natin ang, ang, uh, ang uh, opinion at yung pag-express ng ito, itong opinion ng ating mga clergy, kahit ito pa ay kontra sa, sa pananaw natin.
Secretary Ricky Carandang, maraming salamat po. Si Secretary Carandang po ng Presidential Communications Group. Magandang tanghali po.